Ayun, isang mapagpalang araw po mga kaharabas. Ay dito naman po kami sa San Roque sa Raptor Boys na bangka. At uh, wiweldingan po namin ng ano to, ng plancha niya bago namin ibababa mamaya. Weldingan muna namin.
Ano yabe?
Bulyan.
Script. Ayun pa.
Doon na kay Pings Gym mag ano, welding. Para hindi na magbuhat ng generator. Kaya pagtapos welding, ibababa na namin si Raptor. Ayun mga kaharabas, ay hindi na namin na-videohan ang pagcutting at dahil busy si kasamang Pings G luto ng kanyang almusal. At habang galuto siya ako kakating. Ngayon, ispatan natin ng ano.
Buti na, <laughs> buti meron pala yung sander ko.
Buti mayroon pala siya.
Yan talaga. Yes, pag kumapit yan, aroy, hindi na mabungkal yan.
Kaya,
Oo, sa laki ng palapala na yan.
hina ang kuryente.
Yan, oh.
Ayun mga karabas, tapos na kami sa pag-welding. At mahina ang kuryente. Tsaga-tsagaan namin para mababa na si Raptor Boys. Correct.
Sa winilding dito lang din.
Oo, mahina ang kuryente.
May na, oh.
Kaya hindi maka-welding maganda.
Oh, okay na yan. Basta may palapala lang. Oh, oh, laki na yan. Mark, pwede na. Yan, di ka na mag mag-wifi.
Ayun mga karabas, ay ibababa namin si Raptutoy para uh, makapaghanap buhay na rin.
Lalay, lalay, ping. Lalay. Kailangan ng kawayan niyang katik. Ikaw pang sa buhangin yan. Kailangan kawayan.
Ang tao ni Mariam Bill.
Ako naman, tao ni Mariam Bila. Tibay talaga. Ako naman, Mariam Bila.
<laughs>
Ako naman. Di tayo dyan.
Wala, layas dito ang Mariano Bell, di ka taga rito.
Ako naman, Mariam Bila. Patay tayo dyan kay Jimar.
Kakarating lang nila mga karabas ka anong isang araw.
Ako naman, Mariam Bila.
Laot sila.
Ay, dito, kaya ko dito mag-isa.
Lapit sa dalawa.
Ano?
Angat, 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 angat.
Angat!
Isa! Kapit sa dalawa!
Eh, diretso, diretso, diretso. Okay, diretso. Hop.
Para! Aray ko, hindi kaya dito.
Oh, oh, oh.
Ay, wala pa.
Aray ko.
Okay, diretso.
O, isa!
Diretso na, oh. Patong na eh.
Isa! Kapit sa dalawa!
Sige.
Sabay.
Sige.
Hop, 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 hop. Angat konti.
Oh. Go!
Go!
Angat, angat, angat. Hop, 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 angat.
Angat, angat.
Angat ka, angat ka. Oh, go, go, go.
Eh, eh, yan.
Okay, okay ka na?
Ha?
Okay ka na?
Okay, okay na.
Sabay tayo dinali ah. Maghapon din ako kahapon nag, ano?
Oh, dalawa lang. Kinaya lang.
Kaya nga eh.
Papa!
Angat, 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 angat.
So! Pangit, pangit, pangit!
Huli yan.
Isa pa, isa pa!
Oh!
Isa!
Taas, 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 konti.
Angat, angat, angat.
Uli na, uli, uli.
Angat! Angat! Sige ba? Oh, pwede sa!
Hop, hop.
Anganin, go!
Langay, nag-iisa eh. Dapat dalawa lang dalawa.
Talaga!
Diba? Malanganan, malanganan na, sige. Go, go, go. Hulihan, hulihan, diretso. Hulihan, diretso na.
Balagbag na.
Oh, go, go. Ay!
Ang tibay ito!
Oh, tapos, tapos talaga.
Kalang, kalang.
Hindi ko ng pruwa.
Wala pa.
Eh, ito lang, hulihan. Ito lang, hulihan, para magdiretso.
Diretso, diretso. Diretso.
Okay, dito.
Tulogin sa atin yung
Dito! Tulak!
Ayun, nakalutang na ko.
Oh, thank you, thank you, thank you. Bawi na lang bukas, walang huli. Kailangan mo.
Mga harabas, sino ba si Raptor Boys?
Ayun po mga harabas, ay nakababa na nga po si Raptor Boys. Uh, siyempre bago siya aalis, uh, lilinisan po muna namin tong aming kalat dito na pinagbarahan niya. Kasama ang Pinsi naglilinis. Uh, kaya naman po <laughs> sa may-ari. Itutumpok naman po namin dito yan, tapos sisilaban pag natuyo-tuyo. Ngayong hapon pwede na yung silaban. Ayun, magandang tanghali po mga kaharabas. Eh, dito po kami sa aming Raptor Boys na bangka. At siyempre may pupuntahan po kami na mahalaga. Uh, sasalubungin po namin sila Busing dahil nasiraan po sila kahapon. At tatamang katapos na rin po magbaba ng bangka, uh, sasalubungin po namin sila.
Tubig, tagalin mo na. Di na?
Hmm.
Ito na. Oh, oh. Uno, dos, tres.
Oh, lambot. Oh, diretso. Yan, bagay sa'yo mag-wish. Yan. Unahan at ulihan. Natawa ka.
Okay.
Yun, hindi ako masyadong maingay mga karabas dahil nandito po sila sa tubig na. Oh, kain na, kain, kain. Tulen. Lalay lang muna, lalay lang muna, Kap. Kap, lalay lang muna. Kain tayo.
Kain mo na kayo! Kain na ako?
Ah, sila Busing. Ilan na Kabugto. Ganda ng andar. Hindi ka na yung una. <laughs> Kap, kaya ka na kap. Mga kaharabas, hindi nakakain si Kapitan. <laughs> Sobrang excited mag <laughs> ano, bangka niya. <laughs> Mamaya na siya kakain. Pagbalik.
Makina malupit yan. Makina malupit.
Kami nawit. Malapit na kami mga karabas sa Mangarin. Eh, hatid lang namin sila mga karabas sa Mangarin. Tapos pabalik rin kami sa Caminawit. At uh, dito lang namin sa Maritime para ma-restro ng Maritime. Yung isang araw pa kasi ito pinapapunta eh. Kaya lang nagkasakit ako kahapon. Hindi kinaya. Kaya ngayon, babalik namin. Mga karabas ay pabalik na po kami ng Caminawit. Uh, pupunta na po kami sa Maritime para makapila na po kami doon. Mga karabas, dito na kami sa Caminawit. Uh, pupunta po kami ni Sis sa Maritime uh, para asikasin yung papel. Yun, magandang hapon po mga kaharabas. Ay dito na po ulit kami sa aming bangka sa Raptor Boys. At natapos na rin po namin ni kasamang lab yung ano, yung pag-process ng papel sa Ah, uh, to, Maritime at sa Coast Guard bago sa M A O na yari na rin namin.
Love heart.
Uh, maraming maraming salamat kay <laughs> Sis Love. Uh, sinamahan niya ako sa pag-process ng papel ni Raptor Boys. Ayun. Siya, pagod na pagod mga karabas.
Okay na. Okay na.
Pwede na, pwede na maglaot.
Wala ba? Bayaran kitang natin.
Tapa. Eh, gagawin pang kitang mga karabas eh. Ito pa yung kitang namin, no? Hindi pa naka, ano, nakasalansan. Oh. Tinatabunan kasi baka ma sagi-sagi mag ano, kagulo-gulo.
Kagulo. Ay, may kapitan naman tayo tagayos.
Ay, mahina yung kapitan namin. <laughs> Malabo na yung mata na yun. <laughs> Ayun, magandang tanghali po mga kaharabas. Dito po kami sa ilog ng Mangarin at hinakot nga po namin yung aming mga gamit. Sinakay na namin dito sa aming Raptor Boys.
Brad, balik ba?
Puno.
Balik-balik lang. Yan ang sinasabi ko mga karabas na ano, balik-balik lang.
Oh, yun. Brad. Yung aming mga gamit dati sa Raptor. Hmm.
Hoy! Hoy! Happy birthday man daw!
Ha?
Happy birthday daw!
Uy!
Hoy!
Ha?
Uy, may cake! Birthday nga!
Birthday nga talaga ah.
Grabe, word.
Uy. Kasi na birthday yan ano, man?
Kamugloko, kung
Ay, kay Raptor.
Oh, dito muna, dito muna, dito muna.
Raptor, ah, Raptor Boys.
Tingnan nyo to, oh. Ito tayo.
Boss.
Ah.
Ah, hindi mawat, boss. Hindi po.
Oh, yung bunso. Ah.
Kap!
Butin niyo baka madulas. Coach, yung bunso, coach.
Teka! Ay, pre ka, pre ka ba?
Bunso yan.
Oh, ito may nagpadala sa atin ng ano, cake, oh.
Okay, wow.
Pa-congrats.
Uy.
Dahil meron na tayong ano. Oh, from Harabas and Friends. Ah, diba?
Oh. Ganda.
From Harabas and Friends, especially sa mga sponsor sila sila Ma'am Lancy, Ma'am Alice, Ma'am Nika and Sir Edgar, si Ma'am Pike, si Ma'am Lynn, Ma'am Tin, Ma'am Amy, si Ella, di ba? Si Ma'am Lenny, si Kuya Joseph, si Ma'am Pione at si Sir Genesee. Oh, di ba?
Blow daw ni Baby.
Ha?
Baby, blow.
Wala, wala ka na, hindi birthday. Tingnan lang natin kung ano itsura. Siyempre, gawa ni Princess G B to. Ayun, Brad, yung itsura niya.
Ganda na ibang
Ang ganda naman na to.
Ganda.
Pagdali ni Princess G B. Mahirap lang buksan ata.
Paikot na ba sa tanggal?
Ay, yata.
Ha?
Ay, merong ano yan, merong padlock yan.
Ay, yata pakain, boss.
Parang ayaw magpakain to ah. Yun.
Yun.
Oo.
May, may ano pa. May motor-motoran pa.
Oo, diba? <laughs> Ito daw yung gawin yung ano, bang, ah, baruto.
Baruto.
Yan o, oh, congratulations. Harabas and Raptor Boys. Love, Harabas and Friends. Oh, diba? Okay, sa inyo na yan.
Merindahin niyo mamaya.
Thank you sa pa-birthday. <laughs> Pa-birthday.
Gab, di ba paikot ang hawak? Ika naman.
Ano, binyagan ulit. <laughs>
Binyag maginto.
Okay. Binyag di ba? Ninong.
Ninong!
Ninong.
Oh, sino?
Ninong.
Oh, Peggy!
Pingsi, pingsi.
Oh, P C, P C, P C.
Yan na.
Yun, lakad na, uwi na.
Oh. Oh, yun na. <laughs> Yun na ang huli.
Ayos to. Pang merienda mamaya.
Merinda.
Yes.
Solve kayo dyan. Diba? Ay kami mag-vlog din. Talagang hinatid lang namin to dito sa inyo. Meron din kaming uh, pakay. Oh.
Ma, maraming salamat boss sa paghatid.
Maraming salamat po sa pag-abala mo sa amin sa cake.
<clears throat> Thanks. Akin yung motor-motor motor-motoran na yun.
Ay, wala bang makina yan.
<laughs> Wala makina.
Wala na yan.
Di sa buwan.
Wala makina.
Matang matanggal ano na yan? Matanggal ang balbula.
Wala makina yan eh.
Di sa buwan.
Ay, Roger.
Yung mga gandar.
So ayos na kayo dyan. Pagpabili na lang ng pagkain, no?
Sige po.
Sige, sige. Ayos.
Basahan niya tayo. Lagi niya ginaano.
Linis-linis ay. Mga ilang araw yan, wala na yan.
Kung, kung kay ka pa nga, kaya daw yung ano na to?
Kaya ba sa atin?
Kaya, kaya daw ang pintura.
Kami tapo kakadalam na.